Hello guys! We are again in ano na? Is <laughs>
<laughs> Hindi, nasa ano na tayo? Nasa ano na po kami?
Nasa Earth.
Nasa Canada. <laughs>
<laughs> In Israel!
Nasa Canada kasi hindi niya na masabi oh.
Ang bansang laging ginigira.
Uy, wag mo mag wag ka mag ano naman yan.
<laughs>
Sabi ko, ang sama talaga.
Oh, ano ba? Ito naman.
Kahit na.
<laughs> Ayaw mo tanggapin. <laughs>
Alam mo, bulaklak na rin yung kulay yellow. Ito yung gustong gusto ko. Malapit na rin siya.
Yan, nandito kami guys sa may Ramat Gan.
Bumulaklak. Sa Marum na bed.
Oh, lugar natin.
Hindi nilalabas ni ano yung...
Ayan guys, oh.
Sino kaya yung reliever ni ano? Ba't hindi ko yata nakikita?
Mali, iba yata yung nagpupuntahan nila. Parang nakita ko sila doon sa kanto nung sumakay ako kay ano.
Yung reliever ni Cecil?
Oo, doon sila sa kanto. Di ba may ano yung paa ni ano? Nung asa anak niya, asa ay, yung alaga niya, hindi kaya yun? Ay, baka iba yun. Parang kamukha eh. Tapos ang mitapelit niya ano, India.
Ah.
Pero hindi ko alam kung siya yun. Pero kamukhang kamukha. Yung paa kasi may parang may bandage doon sa dulo. Baka hindi siya.
Ang galing ni ate, oh, yung alaga niya, bantay sa kanya. <laughs> Sino?
Sino?
<laughs> O, tapos nag-uutang loob din yun si ano, si ate Jen yung alaga ko.
Tignan mo, ah. Oh, hindi. Pinipicturan siya.
Ano pinipicture?
Binibidyo siya. Tignan mo.
<laughs> Hindi ah.
Ay, binibidyo siya. Tignan mo, oh. Pinipicturan siya. Oh, tinanggal na niya yung picture. Tignan mo, ano, may edad na siya, ano. Hindi pa rin, ayaw niya pa rin umuwi.
Si Ate Lumi nga, hindi ko ano, nasa sixty-three na pala siya. Ang galing, hindi halata.
Ah, hindi halata.
Sa atin sa Pilipinas, yung mga pip... Ba, ba hindi na rin naman gaano.
Hindi nga, mga bata nga ang ano natin, kaya lang mga bata din namamatay kasi nga sa kinakain natin doon.
Meron naman, hindi yung mga itsura. Kahit pag, yung pagpagod ka sa trabaho, lalo na yung mga nag-aano sa,
Oo, ma. Ay, huwag ka na magtaka. Yung mga nagtatrabaho talaga sa palayan, talagang ad-, na agad silang tumatanda ang itsura kasi focus sila sa araw.
sa mga maiinit, oo.
Kala ko ba magtaya tayo ng ano, loto.
Ay, hindi ko pa na, doon ko ibabantay ko.
<laughs> Mamaya. And guys, nandito na kami. Sasamahan ko itong binibini.
Si B.
Hindi pala binibini, may asawa na siya eh. Ginang na
Ginang ng tahanan.
mag, ano, mag-grocery.
<laughs>
O, ayan guys, nandito kami. Papasok muna kami dito sa My Mall.
My Sa'yo to?
Mall nga yan.
Sa'yo yan?
Sa may mall. Sa may.
<laughs> Sa'yo yan? <laughs>
May. May ibig sabihin sa may. Not my. Eh, Tagalog yon.
Sa'yo yan? Ikaw, may- dito yung si ate eh, na nagtitinda ng sapin-sapin, tsaka mani.
My hello. Hanapin mo nga. Mas, namimiss ko yung sapin niya.
Masarap yung sapin-sapin niya, promise.
Uy, kuhanan mo muna ako dito bago tayo pumasok. Bye-bye, guys.
Sama kita.